Welcome back mga parechong, another spearfishing episode na naman tayo. So for today's adventure ay uh, afternoon quick dive lang muna tayo dito sa tapat ng isla namin. So ayan, nagamit nga nga pala natin ngayong uh, yung bigay sa atin na fins ni Sir Isbaler. At ayan, shout out po kay Sir Isbaler na nagbigay ng ating bagong fins. Uh, di muna natin ginamit yung isa, gawa ng sa tingin ko po ay uh, hindi kaya makipagsabayan sa lakas ng agos dahil sa sobrang nipis po ng uh, uh, binigay niya sa atin yung isang uh, fins. Kaya yun, uh, iniwan ko na lang muna sa bahay. Bali sa dive na ito mga parechong ay kukuha lang tayo ng sapat na pang-ulam dahil gagamitin namin kinabukasan doon sa uh, salo-salo na gagawin namin sa isla ng campsite. Kaya ayan, tara at uh, samahan niyo ako sa araw na ito. Maghunt na naman tayo ng isda na pwedeng uh, baunin namin kinabukasan. Beware po doon sa mga gumagamit ng plastic na basura, sana naman po ay uh, itapon niyo ito sa tamang lalagyan dahil kawawa po yung ating marine ecosystem dahil ito po yung kadalasang sanhi ng pagkamatay ng mga marine animals natin gawa ng napagkamalan nila itong pagkain at uh, ito yung mga dahilan kung bakit sila po ay uh, napopoison. On this dive mga parechong ay nakakita tayo ng good size na danggit na sana, kaya lang nung nilapitan natin ito po ay uh, mailap kaya hindi natin napana. Sa next dive naman natin ay uh, dito nakakita tayo ng grupo ng mga rainbow runner or salindato. Kaya lang mailap sila at uh, hindi kagad natin nabutan. At dito naman sa dive na to ay nakakita tayo ng uh, isdang buntog na nakatago sa lumot at uh, ayan, sinubukan natin itong uh, lapitan at uh, hanapin kung saan siya nakatago. At nung nakita na natin siya ay ayun, pinana na natin. Shoutout nga pala kay Antonio Danter Mix Vlog, kay Rinan Fishing Adventure, Binovix Vlog, kay Jun T V Vlog, Sir By Dexter, kay Machong Brom Brom, kay G G Moto Vlog, kay Dwight Mix Vlog, at kay Yelmo Lahat. Maraming salamat po.
Another na pagsisid na naman mga pare chong, bali dito sa dive na to ay nakakita ulit tayo ng uh, isdang buntog. At uh, halos magkalapit lang po sila ng uh, pinagpanaan natin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Kaya bro, nakapana tayo ng Rainbow Runner.
It's just twist
Hindi na natin na-videohan dahil ang bilis ng pangyayari. Bigla silang sumusulpot. Hindi natin na-on kagad yung camera. Sayang. Ang laki oh. Mga isang kilo siguro to. Or mahigit isang kilo. Sayang oh. Sayang, ang dami nila. Hindi ko na-videohan.
At dito naman sa dive na to mga pare chong ay lumipat nga pala tayo ng ibang area na pag pinagpanaan natin. At uh, gumamit na tayo nito ng bangka para makalipat tayo ng uh, spot na pagpanaan. At uh, ito yung ating unang isda dito sa spot na to. Dito lang po to sa tapat ng bangka natin. Another samaral or uh, kitong or tawag nito sa amin ay buras na naman mga pare chong. Hindi ko na lang na videohan yung pagtira nito gawa ng uh, akala ko kasi walang isda na lalapit sa atin. At uh, timing yung paglapit niya sa atin ay naka-off yung camera natin.
Alright. Mga bro. Buras or kitong.
Ito lang yung mga nahuli ko sa araw na to guys, at hindi man ganun kadami pero goods na rin to sa pang-ulam namin at uh, pangbaon dun sa gagawin naming salo-salo kinabukasan.
One eternity later.
At uh, kinabukasan guys ay ito na yung mga kaganapan dito sa isla ng campsite. Bali meron nga pala kaming munting salo-salo bilang pasasalamat sa pagsalubong namin sa ika-siyam na siyam na kaarawan ng uh, nanay namin. Bali yung mga nahuli ko ay ayan, uh, kinilaw namin yung uh, malaking rainbow runner at uh, yung iba naman ay inihaw namin. At uh, syempre hindi nagpapahuli yung mga kamuting kahoy dyan at uh, yung tadyom natin or uh, sea urchin at uh, syempre yung sea grapes na rin or uh, lato.
Alright mga pare chong, hanggang dito lang muna yung video natin at uh, maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang pagsuporta, pagtangkilik at pagsubaybay po ng ating mga vlogs. Sa mga bago pa po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe and also mag-follow na rin po ng ating uh, Facebook account. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Apo dira may dagat to no.
Ibalik.
Yan, yan, guba na.
Di na to nuto balik.
Luod to. Adi na dyan siya tubo.
Di na to.
Mangkaw. Apel dyan to alya.
Di na gamit talaga pagkulapo na kay naon mo na.